Ang taas. Tara, punta tayo.
Ayun doon, punta kayo sa taas, dali.
Doon tayo sa pinakamataas. Doon tayo pinakamataas.
Dito. Tatalon ka?
Tapon ko na to?
Tapon mo na. Hindi.
Taas na.
Hoy! Dati di ba tatay nung New Year dito kami umakyat?
Kalbo!
O, di ba?
Paano ako aakyat?
Uy!
Ayan, diyan, aakyat.
Sino ako, Jaden?
Ah. Yakap mo ako! Kuya Jacob.
Jai, jai.
Kuya Jairus.
Kuya Jairo.
Di ba
Ayan.
Sabihin mo, Kuya Pogi.
tinatawagan mo pa ako, nagsasend ka ng voice message?
Sabihin mo, Kuya Pogi.
Tay, nung nakaraan, tinawagan ako niyan, tapos nag-send ng voice message.
Kuya Jairus Pogi. Miyang, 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 miyang.
Ano sabi?
Ba't ganun tatay si Jaden? Yung spell niya gulo-gulo. J A J A C A.
Siyempre, di. Ganun talaga.
Kung ano-ano.
Hindi na oras.
Tignan mo ako, tay. Eleven.
eleven!
Twelve.
Tama na oras ka uwi.
Uh,
Pasusundo na kita.
eh.
Oh, go, oh, go, go.
Go, go, go!
Go, huwag na may
Lalakad tayo ro sa dulo.
Go!
Titingnan natin yung mga bahay.
Series! Pass, pass, pass! Let's go, pass!
Alam kay kuya. Kay kuya ka lang sa Oh, huwag ka dyan hawak.
Oo, oo, oo. Huwag ka dyan hawak.
Kay kuya ka lang hawak.
Kaya na ako.
Uy!
Kuya.
Habulin mo ako! <laughs> Bet lang yan.
Ayaw mo nun dahil?
Kami.
Nasaan?
Ito.
Inay.
Ang jet pa ganon. Ang airplane pa ganon.
Game on with the jet. Kaya.
Aldo space.
Outer space.
Ow.
Outer space. Ano, eh, ano ba yung ano? Nine planets. Sige nga, eh, ano ba yung nine planets?
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Oh, nine, nine planets.
Nine lang eh.
Nine planets, solar system.
One, two, three, Mercury, Venus, Earth,
Ano nga? Ano yung one? Anong one? Two. Three. Four.
Mars, Jupiter, Saturn,
Five. Six. Seven.
uh, Uranus,
Eight.
Neptune. Come, come here!
Nine.
Eight, plane, eight, eight, nine.
Nine. Eight lang ba?
Let's go!
Ay, makaroling kayo, dali. Karoling kayo. Oh, dali, karoling kayo, dali.
And a happy New Year.
Dali, dali. Dali, oo nga, dali. Karoling kayo.
Tara, takbo!
Karoling kayo.
Yata.
Gusto mo yung mga ngaroling tayo.
Dapat mga nga tayo. Kanta ka ba?
May liwanag. Liwanag na ito nasa ating lahat. May sinabay.
<laughs> Sila kumakanta yung tatlo, tapos yung isa, gising yata. <laughs>
Sa amin!
Aral eh.
Sa amin ano? Minsan man, go, nung yung pinakaswerte sa Thank you! Ang babait ninyo! Thank you!
Ano, bibili mo akong ganyan?
Wala! Yang daraan.
Oo. Mas akin yun.
Eh kung ako yung tatay.
Ang gusto na, gusto ng mama niya. Hindi, kagaya rin ni Jaser, Jaden.
Kung ako si Jason, talagang wee! Wee!
Dati, di naman sumasama yan eh. Ngayon, sumasama na eh.
Ah, Ninang B J!
Sige, sige, dali.
Ay, Ninang!
Konti ka ta. Ako na, ako, ako na dyan. Ako dyan, ayang-ayang. Yung mga maliliit lang. Ako na dyan, ako na, ako doon ka.
Ikaw kasi pinagagawan niyo po eh.
Oh.
Yaya, Kuya, Kuya Jacob.
Jai, Jai.
Yay. Sino yun? Ano ba?
Kuya Jai Jai.
Hindi po ako nakabasa.
Oh, tara, tara.
Paganana.
Oo, magagamit yan. Lagay mo ron.
Doon.
Oh.
Ay, hindi mo pa tinapon na.
Akyat.
Akyat, tatay. Akyat.
Sige.
Akyat. Akyat po ako. Nasa likod po ako.
Si Kuya. Tubig na yun eh. Athena.
Luis!
Si Athena.
Nasa likod po ni tatay. Tignan mo yun ah.
Dito wala meg. Uy! Meg!
Oh.
Buhat mo nga ako ulit. Ulit.
Laki nyo na.
Buhat mo po ako ulit. Di ko nga po abot.
Tama na.
Ilan na? Buhat nga pa.
Sige, sige.
Sikilaw lang ako! Patay mo na.
Mahigit madilim.
Akyat mo nga. Yeah.
Ikaw.
Ayoko.
Bakit?
Ayoko nga.
Init.
Taas mo, akyat mo!
Shh, Jacob, mahulog ka dyan.
Uy.
Kung ano nakaakyat. Usad ka dun, J K.
Ayun, ayun simbahan niya. Kayo bahay niyo kita rito.
Pati simbahan po.
Saan si
Simbahan na saan? Tatay.
Wag na.
Bababa lang ako.
Ha?
Bababa lang ako!
Diyan ka na na.
Bata yan eh. Ayan na! Last
Alam, flat, flat, flat race dito.
Take triple Hey! Naging ballerina cappuccino.
Tuloy mo kanya.
Ballerina cappuccino. Left, right!
Wala sinabi eh. Diba? Uwi ka na. Ano uwi? Uwi ka na.
Uy, hindi pa.
Anong oras?
Ten.
Ten! Tagal naman nun. Eh, tulog na mga tao nun.
Hindi ka na papapasukin sa bahay niyo.
Hatid na kita. Oo.
Hoy!
Tara na.
Ayaw.
Sa inyo, kanya yung ano?
Wala kaming search.
Wala sounds. Wala kayo YouTube. Ba yan?
Ah, ayan si Flash.
Nasaan?
Ayan.
Si
Hello yung
Oh. Pwede, pwede ka makipag ano, pa-picture, pwede ka magpa-picture de kay Flash. Sa kay So.
Bye-bye.
Uwi ka na.
Thank you. Ako din po.
Thank you.
Thank you.
Ta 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 ta.
<laughs> Voltes five, katay mo muna, katay mo Voltes five.
Bastard five! Katay mo muna yung Bastard five.
<laughs>
<laughs>
Tato, te, tato.
Yo! Yes, tapusin ha? Ah. Yes! Go! Yes! Go!
Nako, patay tayo dyan.
Pwede na tayo mag-arling.
Okay.
Okay, diretso.
Okay, tetaro.
Yes!
Yun.
Yo!
Yun, si Tay.
Yo! Galing, si Tae.
Oh, thank you, thank you. Thank you.
Thank you.
Ayan, malaking aso.
Takbo.
Uy, bababa muna ako. Hintay.
Oh. Ayaw mo kumain.
Taas.
Ha?
Dito.
Ayan na, oh, sa taas.
Taas, taas.
Bawal ka.
Ano, hmm. Hindi na mainom tuloy.
Hindi.
Sama si Athena.
Ay, babaran mo na rin.
Sama sila.
Sige, kapit ka.
Susunod po sila.
Bagay.
Ako, ubusin mo yan.
Bagay. Go, akyat.
Ito lang, may tinatanggal ako kanin.
Ano ba, ano kinain mo na naman?
Kanin. Dapat sumubo ka muna.
Hindi natatanggal, tatay.
Sino nagbigay? Sa pagkain.
Okay na. Mm, dali.
Go.
Bagal naman ni Athena.
Eh, ikaw nga eh. Go.
Bagal ni Athena.
Bilis po.
Bagal ni.
Bilisan mo, ikaw mabagal eh.
Kumakain po sila.
Bagal naman kumain. Athena!
Kumakain pa po sila. Okay po.
Bigay mo na kay tita mo. Bigay mo na kay tita.
Okay po.
Yan.
Pabahan mo na.
Tama na, bahala na. Kaya ito.
Kunin mo!
Hindi, kukunin ko, tuhulog mo na to.
Uli mo na! Go. Dito ka matutulog, Jacob.
Ah. Dati dito kami natulog eh.
Oo nga, dito. Lagay mo sa alaman nun.
Tayo dito mama.
Saka sila tata.
Ay, bumuhol na yung halaman.
Taas o bubong.
Excuse me, bumuhol na yung halaman. Kawawa yung halaman, bumuhol.
Oo, sorry na. Ako nakatumba. Hindi ko napansin. Sorry na. Lagay mo doon.
Alin?
Cellphone mo dito. Cellphone?
Hmm.
Isisilaw nga ako. Patay mo.
Hindi, eh, what didilim.
Hindi ko, makikita ko naman sila.
Hindi ma, hindi makikita. Hmm.
Sinelas!
Merry Christmas and a Happy Holiday!
Hindi ko abot na abot. Happy. Hindi ko makita.
Sino? Eh, ikaw, bakit ka rin?
Yun, yung Merry Christmas. Ko na, kaya ko na. Umakyat.
Bakit ka rin? Oh.
Merry Christmas!
Kapit. Kapit, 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 kapit.
Oh, Merry Christmas!
Nasa Christmas light.
Ayun.
Ayun o.
May tore to na, may tore.
Ano, kapit, taas ka.
Asan? Third.
Oh.
Uy, third?
Asan?
Lapit ang pag ano. Oh.
Oh, Merry Christmas and a Happy Holiday!
Okay na.
Ayun.
And a Merry Christmas!
Last light. Baba na.
Eh, may natanggal.
Oh,
Nasaan?
kuya, natanggal.
Baba, baba na kayo. May sinelas pwede. Sinelas. Sinelas kayo. Sinelas kayo. Ay, sinelas kayo.
Okay na, tara na.
Daan mo, di mo makita.
Baka malaglag ka dyan.
Hindi pa. Dati ko pa po ito ginagawa. Hindi.
Nahulog ka dyan.
Hindi pa. O baka ikaw, mahulog ka po dyan.
Kapit, kapit.
Kapit mo sa...
Ano ba yung who? Who? Who are you? Oh. Ano yan? Ano yan? Sa Tagalog? Ano pa nga? Sino ka? Ah, very good.
Oo. Hindi gumagalaw, oh. Oo. Oo. Oh. Tingnan mo yung nagda-drums, si Santa. Oh. Hi, sa Sabi mo, hi guys.
Hello, guys! Nandito kami kay Santa.
Nandito kamo kami kay Santa.
Nasa takot si Jaden.
Ayaw niyang bumaba.
Oo nga, ayaw niyang gumag...
Huwag naman gumagalaw si Santa, guys.
Oh.
Akala niya kasi gumagalaw to. Bakit mama, puti ko. Oo, ano ko apat eh.
Oh, tara, tara na. Ayaw. Ate, inom lahat.
Paano niyo ba yung nagagawa?
Ihigupin mo.
Ba? Ba? Paano niyo nagagawa? Eh, wala namang nagagawa kahit wala akong bag.
Ano ba yan? Oregano?
Pengi pa. Pengi pa. Tanyo ah.
Doon na lang daw iwanan.
Doon lang daw ilagay para ma...
Tumulog.
So, pasensya na po. May tatanong na naman po ako. Mabilis na po ito.
Bakit hinahanap ba siya?
Tatanong ko lang po kung kailan po natin aayusin yung Eh, sinasabunutan mo eh.
Hindi. Hindi na. Huwag mong ginagano, nagagalit sa'yo.
Anong hindi ka tatablan?
Paano kinunik?
Ay, ni Nina, yung hinano, grinder.
Akala ko low blood, oh. Akala ko abnormal ang sasabihin eh. Ano, normal?
Si Yang yan, tulog na.
Two tayo to. Gusto mo palit ng damit? Init.
Abnormal.
Abnormal.
<laughs> Kulang sa inom.
one thirty.
Hindi mo ako pinapainom eh.
High blood.
one forty over tagay. one forty over.
Hindi makukuha yan. Hindi nakatapat sa pulso eh.
Oo nga, kaya pala eh, sa batok mo pala <laughs> nilagay eh. Sa batok mo pala nilagay, kaya...
Kaya pala nag-
<laughs> Kaya pala. Mahina eh.
Eh, ginagano. Uminom minsan eh, nung siya siya gumagamit, ginagano niya. Ayaw.
Pipilitin ko na lahat eh. Ayaw pa uminom. Alas kwatro nga daw siya.
Oh, oh si Ate na.
Opo, kaya po tanghali na rin siya bumabangon.
Dito wala pang bagyo.